Maja Salvador nibutyag nga nag-enjoy siya sa iyang single life human siya magbuwag ni Gerald Anderson. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika.
Human sila nagbuwag ni Gerald Anderson, Maja Salvador nibutyag nga nag-enjoy na siya sa iyang single life karon ug dili pa andam mosud sa lain na sang relasyon. Sa presscon kagahapon sa gibidahan ni Maja nga salidang Bridges of Love, gibutyag sa dalaga nga grabe siyang nasakitan sa panagbuwag nila ni Gerald, pandaw okay na siya karon.
Pero sobrang, ayun, nag-e-enjoy ako maging single ngayon. Yung mga gusto kong gawin para sa sarili ko, nagagawa ko na. Kasi, di ba, pag single ka,
Walang bawal.
Oo, lahat pwede mong gawin. Parang ikaw mismo, kung ano man yung magiging decision mo, ikaw yung magde-decision nun. Dati kasi, di ba, pag meron kang karelasyon, syempre, kailangan mong respetuhin or i-share or antayin yung mga, di ba? Yun.
Sigon sa aktres nga dako og natabang ang iyang mga katrabaho sa seryeng Bridges of Love nga sila si Paulo Avelino ug Jericho Rosales sanglit mao iyang makahinabi matag adlaw. Paulo ug Jericho sab daw ang nagpaamgo sa iyang kabililhon. Gipalibutan sab daw si Maja sa mga taong nagmahal kaniya. Sa pagkakaron, matod ni Maja nga mobawi lang usa siya sa iyang kaugalingon tungod kay daghan pa siyang ganahan buhaton ug wala pa sab siya time for love. Crystal Clemente sa Showbiz Chika.